Asyong sablay!
Bakit sa salamin lumapit? Isang mukhang mukhang adik, ang mga paa ay di mo magamit. Nagsawa sa buhay na kawawa, isang maling napala na napalakas sa pinsang may tama. Ang hari ng lumpo, hari ng lumpo, baka matadyakan ka ng hari ng lumpo, hari ng lumpo, hari ng lumpo. Baka matadyakan ka ng hari ng lumpo.
May pasas ka pa sa labi. Gusto mo na maghari sa mga lumpo? Minsan sa isang lugar sa Maynila, may taong isang siga, ngunit pa ay mahina. Di makapaglakad pagkat paa ay kay bigat. Kahit pilitin ay hindi na maiunat ang ugat na umurong. Kaya't nahihirapan pasulong at kinakailangan niya pang gumamit ng degulong. Sa kamay na panghakbang mga kalaban ay ilang. Ang lakas ng pumalag at tumutulong ng suklay, saklay ang gamit sa kaaway at kahit hindi dumatak ang kanyang matay mapungay. Puso'y mayabyabang, kaya tinatadyakan sa kanyang napahayag, ikay may kalalagyan at ang kanyang alkansya ang gamit na panghambalos.
May nag-station na!
Kapag merong barilan ng dugo ay umaagos. Sa kwento na pangbarbero siya ay naihi sa lonta. Sabay-sabay natin kainin ang talong na torta.
Bakit sa salamin lumapit? Isang mukhang adik, ang mga paa ay di mo magamit.
May isa pang bonus dyan kung gusto niyo pang kumuha. Pwede na to, tatlo. Okay lang, okay lang. Hindi na kayo kumuha. Okay lang, alis na kayo?
Nagsawa sa buhay na kawawa, isang maling napala na napalakas sa pinsang may tama.
Kunin niyo yung sack niyo. White lang, ha?
Ang hari ng lumpo, hari ng lumpo, baka matadyakan ka ng hari ng lumpo, hari ng lumpo, hari ng lumpo.
White lang! Pink! Oh, may bonus dyan kung gusto mo pang kumuha. Oh, gusto mo pang kumuha? May bonus yan.
Baka matadyakan ka ng hari ng lumpo.
Bilang ka. Okay na, game na ba?
Pumasok sa maling kanto.
Kayo? Ilang?
Akin ang tutang ito!
Ilang seconds kayo?
Lulusong ang kanal at ang kalaban ay Wait lang, wait lang.
15, sure? 15, sure? May hawak ni Francis eh.
Wait lang. Bakal na may nagbabagang pinapaahit-ahit sa hangin sumasaksak nakakapanghina ng tama at hindi mo matanggap na ang paa di mapagana.
1, 2, 3, go!
Nakakangawit subalit sa kabila ng lahat, Ang maitulak lamang ang nag-iisa niya panghangad at nang hindi mapapatay sa paan ng hindi dinuguan.
Ang daya mo, Francis. Ang daya mo, Francis. Pasok mo.
Nakapasok na, nangingiliti na ako.
Dumating ang araw na niya paliguan.
Pinasok pa niya?
Oo, nakapasok.
Okay na.
At wala ng buhay kanyang pinsan. Napana pala niya, tumulo ang dugo ng bongga. Ngayon alam niyo na ang kwento ni Tasyong Jabonga.
Bakit sa salamin lumapit?
Hintay muna, hintay muna, hintay muna daw.
Isang mukhang mukhang adik, ang mga paa ay di mo magamit.
Hintay muna.
Nagsawa sa buhay na kawawa, isang maling napana na napalakas sa pinsang may tama. Ang hari ng lumpo, hari ng lumpo, baka matadyakan ka ng hari ng lumpo.
Secret pa yung challenge. Isa ba? Isa? Okay? Okay na.
Hari ng
Okay na.
So, kuha kayo nun ng dalawang butike.
lumpo, hari ng lumpo, baka matadyakan ka
Yung dalawang butike na yan, lalagay nyo sa ilong nyo. Pag
Grabe naman!
ng
5 seconds, isang flag.
Isang flag.
O, sino?
Abo, ikaw na.
Ito mo sa ilong, grabe naman. Oo, lahat ginawa nila.
Kahit di ako mahawak ng butiki ah.
Oo.
Pwede ba itapon muna?
Sana lang na!
Huwag, lalayas yan, lalayas yan.
Baka makawala!
Hindi, hindi.
Uhulihin mo yan, ha?
Uy!
15 seconds, tatlong flag.
Tatlong flag sa ilong.
10 seconds, dalawang flag.
Di ba nakakaano to?
Dapat langgam na lang eh!
Ilang seconds?
15 yung,
15, tatlong flag.
Bilangan nyo ah.
15, tatlong flag.
Wait lang, dapat sabay, dapat sabay.
15 din kayo ah. Ay, kailangan dalawa kami.
Uy! Hindi ko nga kaya 1, 15 pa!
Oo, dalawa kayo, dalawa kayo.
Kahit 5 lang! Kahit 5 seconds, may isang flag na.
Baka tumae ito!
Hindi, yung ulo naman ilalagay mo eh. Yung ulo.
15 seconds!
Baho!
Oo. 1.
Ano ginagawa mo, Tabon?
Ay, guys, sa loob, sa loob. Yung ulo, sa loob.
Ay, di, mabaho.
Ay, ganun din yung ginawa ng iba. Ganun din yung ginawa ng iba.
Gano'n ginawa nila?
Ganun yung ginawa ng iba, guys.
Damn, you're my first love and my first kiss from up above.
Okay na.
And I don't care if you don't give love back, 'cause
Magbilang na ba kayo agad? Bilisan niyo naman yung bilang.
Okay na. 1,
in my heart is where your
1,
2, 3,
ass is at.
2, go!
go.
I love your eyes, you know, for your tender lips.
1. Ay ko nakagat! Uy, nakakagat siya na!
Wanna kiss right your shoulder to your fingertips. I go crazy when you shake those sexy hips. Baby girl, you're the one I can't resist. You know I loved you from the very start. I don't care if you break my heart. I'm the man and I'm here for you.
Kinagat kaya yung ilong mo!
Believe me, 'cause my love is true.
5, 4,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15.
10, 11, 12, 13, 14, 15! Go!
Tapon niyo.
いつも心でいてもあなただけの場所がある から。
<laughs> Yeah. You wanna get down with Knine, make sure that's pure And never talk about the ICE, 'cause I only got my HEART for YOU.
Si Joseph hindi pa ubos.
I can't pay the bills for dinner.
Sorry, guys.
I just give her my IOU for sure.
Hindi ba?
I'm not acting SUCK. Got no BAD intentions, don't wanna play, girl. Maybe we might spot a UFO. Wait, that's not part of the rhyme, just felt like saying so. You gotta know that I love you from the start till FOREVER.
Basta kayo naman!
What?
Ayun. Kainin niya. Sige. Ayun yung tubig, isa. Hati-hati kayo lahat, ah.
Lang pala?
Hati-hati kami dyan. Oo, hati-hati.
Grabe ah.
Kamay namin.
Kinain mo na.
Oo nga, ang arte nito!
Kayo na, bilis!
Hindi ka namamatay.
Kailangan lahat, ah.
Ay, tubig.
Ayun na kay Lori May.
Baby girl, be my first lady.
Na kay Lori May, na kay Lori May.
Be the mom of my first baby.
Hindi yan pwede. Kay Lori May kasi may group yan eh.
You didn't like me when you first saw me.
Tubig eh.
I'll be gentle, I'll do it slowly.
Oo, tapos, ay hindi, hindi na sila kasali.
Girl, I think it's better if you was with me.
Nagkaroon ng problema.
I got dough, 'cause I just won the spelling bee for you.
Bakit? Lahat kakain. Hindi pwedeng hindi.
I got all the TIME.
Baka yung buto yung bigay sa akin.
Ask mommies the pants, but I'm not so sure. Just doing my own thing.
Paano pag naubos na?
Shit's more expensive than your fancy gold ring.
Sige, kahit wag na yung buto. Basta ubos lang. Ang pangit ay.
I don't mean this 'cause I got to go there. Mommies don't care. All for them ladies, even chicks with no ring.
Sino ba di kumakain?
Lahat na kami nakain.
Ah, kailangan wala. Ay, wag may luluwa yan. Titignan namin yung bigla.
Oh, ano pa?
誰かとまた恋に落ちてもいつも心ねいてもあなただけの場所があるからいつも
Ayan. Kainin nyo, ubusin. Lahat kakain, ah.
Atay yan.
Yak River!
Kailangan kakain lahat, ah.
Luto ba to?
Oo.
Oh my God!
Papakain namin kayo hindi luto.
Pinililip.
Kain, go.
Laki!
Kailangan maubos.
Sarap. Hindi, kasi yan yung pinaka-edible sa lahat ng pinakain sa inyo.
Kikain niya na
Kailangan maubos, ah.
Ako na. Kailangan lahat kakain. Kahit konti lang, kumagat ka ng konti.
<laughs>
Bakit sinisol ka mabuyan?
Tulungan mo kami.
Luto
Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, Me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted
Ilan ba yung sasayaw? Dalawa lang?
Lahat kayo.
Nagbi-video pa tayo, ah.
Hindi, video to. <laughs> Sige lang.
Kakainis naman, sayang naman yung oras.
Hala, Bira, kailangan nyo magdumi, kailangan nyo mag-itim.
I don't give a
Kailangan natin mag-itim.
Itim, itim, ayan, poster paint.
Take me by the tongue and
Maskara Festival yan. Ingatan niyo yung maskara, please. Thank you.
drunk and I'll show you all the moves like Jagger.
Kailangan mo ako ng 5 pesos, ha?
I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. Maybe it's hard when you feel like you're broken and scarred. Nothing feels right, but when you're with me, I'll make you believe that I've got the key. Oh, so get in the car. You can ride it wherever you want. Get inside it, and you wanna steer, but I'm shifting gears. I'll take it from here. Oh yeah, yeah. And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you.
Pili!
Look into my eyes and I'll own you with the moves like Jagger.
Ano yan?
I've got the moves like Jagger. I've got the moves.
Teka, tumbas, 5, 10, or 15. Kailangan niyo kumuha dyan. Magsayaw kayo.
Wanna know how to make me smile? Take control on me just for the night. Well, if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. So watch and learn. I won't show you twice. Head to toe, ooh, baby, run it right. But if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Hey, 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 yeah.
And it goes like this. Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
Bawal madaya ay! Bawal!
Thank you.
Salamat na!
Thank you.
Magkano ba?
Own you with the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger.
Hoy, dapat daw uminom lahat!
Ay, iinom lahat ha! Bawal iluwa! Bawal iluwa! Dadagdagan ko ng half! Yang ano nyo.
Prayer, but let the good times roll. In case God doesn't show. And I want these words to make things right, but it's the wrongs that make the words come to life. But who does he think he is? If that's the worst you got, better put your
Hoy! Hoy, wag lalayo! Ang lumayo, dadagdagan nyo ng half! Say hi! Inom! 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 Sige pa! Isa pa! Last shot! Isa pa? Isa pa? Last shot!
Looking forward to the future, but my eyesight is going bad, and this crystal ball, it's always cloudy except for when you look into the past.
Galingan niyo!
One night stand. One night stand. One night and one more time. Thanks for the memories, even though they weren't so great. He tastes like you, sweeter. One night, yeah, one more time.
Blue team, go! Maximum two shots lang. Maximum two! Sige, inom! Ay, wala pa yan, no? Hindi pa nangangalahati yan.
Magkaiba ba yan?
Magkakaiba yan! Ay, bakit? Wait lang! Yan! Your next station! Tubig!